Action!
Pwede na to.
Ito yung gagawin mong adobo.
Yup.
Parang
Didn't have a plan.
Iiwan natin.
Sabi mo,
Ano mo rin buhok mo? Dapat nakatali yung gano'n yung Ariana Grande.
<laughs> Yung banat na banat. Sabi mo kanta
Yung kita yung utak.
Sabi mo kanta ka, diba?
Yum, yum, yum. <laughs> Sinaing pa lang. Yum, yum, yum na.
Kita ba? Hindi, diba? Mongoloid kasi to si Butchoy. Eh, hindi kita yung niluluto hinihiwa.
Ano pakialam? Ikaw ba director?
Ano kaya yun? H. Ayan.
At meron pa eh.
Peace in your heart. 'Cause the vibe is fine. Vibe is fine. The vibe is fine. Be positive in motion, feel sublime. Gotta go, just go with it. Up to you, the way you wanna play it. Up, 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 up.
Baliw, yung papansin.
Ito na! Excuse me.
May lubid! Kakasampay ko lang niya kinuha niyo. Very wrong. Very wrong. Diba? Talaga si. Dapat dito ka na, itututukan mo na yung niluluto mo.
Hindi, ito na.
Diyan na.
Binaga natin to. Binaga namin.
<laughs> Alam mo agad.
Yum, yum, yum. Ay, iba.
Mama. Yan, pupunasan ko muna yung, ano tawag dito?
Ah, stoneware.
Okay, stop.
Magkano? Binuksan na yung kalan.
At
Tingnan natin kung anong susunod na gagawin. Yan. Yan ang olive oil. Gawa sa Olive.
olive.
Galing.
Healthy you. Yan.
Search nyo na lang sa Google. Itong flashlight para sa karagdagang lights.
Makikita yung mga kawali mo.
Dilim din. Ba't nakaganito? Walang kwenta yung lights natin. May na budget. <laughs> Hindi film lang to, hindi film. Okay, bubuhusan na ng olive.
Lagyan na natin yung
Ayusin mo rin kasi mamaya di masarap yan ha.
Yum yum yum. Ay!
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 Ay! Ano na nilagay ko yung pusit?
Yan po, naglawa. Katangahan.
Yung batchoy.
Choy!
<laughs> Atcha.
Okay, tuloy natin ang pagluluto.
Andito na.
Mukhang tanga yung nagluluto, nakatawa.
Ito na si ano.
Ang dami.
Isang kilo yan eh.
Pang isang linggo naming ulam yan. Kailangan kapag ano, ganun-ganun ka rin dapat.
<laughs>
Ano maibibigay mong mga tips sa mga manonood?
Wala. Takpan mo siya.
Okay. Hayaan kumulo. Kukulo ba?
Hanggang maubos yung gas.
Walang sabaw. May sili na ihaw na iwan.
Mamaya pa yan sa huli yan. O, diba?
Yung mga tentacles. Ano ba? Tentacles? Testicles?
Penta. Ay, toyo. Tama.
Oo, adobo. Walang toyo. Hindi, kahit ano sa kanin na lang. May Maggi Knorr naman, oh. Seasoning. Oh, may pati sausawan.
Hindi masarap yun.
Mas ganun na lang, nuts. Suntukan tayo mamaya. <laughs> Kaaway po kami.
Kape lang din.
Ano yan?
Suka.
Suka. Diba palitan ng posporo para lumambot? Hindi niya alam. Walang kwentang chef. Ano naman yan, kape? Ito yung producer namin, no?
<laughs> Iyan mo to.
Tinawanan lang eh.
Bagong bili to.
<laughs> Walang budget eh. Ayun yung ginawang ano, sponsor ni Lucky Dodds.
<laughs>
Sponsor kami eh. Ano yan, Nads? Kape?
Baka kape.
Sabihin mo rin.
Tubig!
Tubig.
Mainit na tubig.
Tubig na ano?
Alkaline.
Walang kwenta talaga ang chef to. Walang kwenta mag-host. Ano lasa? Yes.
No comment. Wala pa, hindi pa eh.
Ah, hindi pa. At iiwanan muna natin ng 1 hour.
Mga 1 hour. Mag-FB muna ka.
Ayan. Medyo okay-okay.
Paano malalaman pag luto na?
Eh, di malambot na yung ano. Hindi pa siya, oh. Ano pa siya eh. Parang makunat.
Hindi pa luto.
Tingnan mo.
Eh, wala pang isang oras eh.
Isang oras ba?
Sabi mo kanina eh, niloloko mo naman yung mga manonood eh. Lakwenta talaga ng gusto. Drum oh. Nagda-drums oh. Si Master Chef, may biniling suka.
Courtesy by Gato Puti.
Pag magbabanggit ng brand,
Patay pa, may bayad pala yun, no?
hindi pa tayo nababayaran nun.
Basta mo naman itong lapit yung Mira.
Walang magawa sa buhay.
Tata.
Istorbo yung producer. <laughs> Yung producer namin, kumakain lang ng peras.
O sila naman yung video mo.
Paskong Pasko na, peras na. Ano ilagay mo, paminta?
Hindi, pepper.
Hello! Ay, tasa, tasa. Okay, iwan ko muna. Tasa, tasa.
Yes?
Opo! Butchoy! Lakas, Butchoy!
Hindi labas.
Lang. Lang.
And we can put these two seats on the back for Peppa and George.
Lang. Lang.
Bawang.
Yan.
Okay.
Dapat kanina pa nilagay yung bawang, di ba?
Hindi, basta.
Ganun talaga yon?
Hindi. Ganyan talaga.
Ayan na, gigil na gigil po siya sa bawang. Lahat ng sama ng loob niya, nilalabas niya sa bawang.
Sabi kasi ni Kuya Lak, ganun daw. Para daw madaling ni ano. Ganyan.
Another ano, pusit.
Pukpukin mo kasi, Nads, ng kamay.
Nakapagod nga yun.
Hindi kasi naman ganyan, dadaganan mo.
Ganun kaya?
Hindi. Pukpok nga eh. Kulit din na ito eh, no? Kunyatang ko to eh. Hmm? Pukpok nga eh. Kulit din na ito eh, no? Kunyatang ko to eh. Hmm? Okay, amoy adobo na po. Amoy maalat na. Yum, yum.
O, diba? Ay.
Try mo pukpukin, Nads. One time lang. O, di ba? Sus!
Tapos pakuluan lang ulit.
Ang 2 oras. Ano naman yung iniwa mo?
Siling
Hindi na lang hot sauce.
labuyo. Ay, ano? Hindi. Ganito talaga. Siling green.
O ano, ganun talaga.
Panigang.
May paliwanag ka eh.
Wala. Ayan. Para ano?
Parang ano, dinuguan na.
Adobo nga eh.
Dinuguan nga eh. Ang gagawin mo dyan?
Tubig. Baka tubig. Saka ito. Masarap na partner.
Ano ba yung vodka?
Uy, lasing na. Hindi, wine.
Uhaw na uhaw habang nagluluto. Nakakapagod po mga kaibigan. Kaya kailangan ugaliing uminom ng tubig habang nagluluto para hindi ma-dehydrate.
Last tikim na to. Kung pwede na. O, diba? Bunes.
Yes.
Tikman mo.
Ayoko. At dito po nagtatapos. Next thing is calamares. Anong check to? Wala kwenta eh, no? Hindi eh. Hindi madaldal eh. Lugi eh, producer. Ma, lugi ka ma.
Yes. <laughs> Anong ginagawa mo? <laughs> Uy! Anong ginagawa mo?
Sinasalin ko yung ginisa. Ginisa mix.
Para?
Garden.
<laughs>
Ang ganda ng ginisa mix. Ang ganda ng ginisa mix. Ito yung magandang eksena mga kaibigan. Tumatalsik-talsik. Ano mo yung mukha ng nagluluto.
Sa mantika.
So, dapat dalawang kamay. Yeah, yeah,
Ay, phone.
Nangangati siya. Natalsikan na po mga kaibigan. Gumaganti eh. Pusit. Sunog na po.
Hindi pa.
Hindi pa. Hindi pa pala ah.
Munggo eh.
Hindi na magawa. <laughs> Bye. Matalsik-talsik. Ay, pwede na yun, Nads.
Hindi pa yan!
Hindi pa ba? Sunog na yung ano mo eh.
Yun eh. Tanga yun, hindi pa yan.
300.
Didikitan pa yun, Mel?
Apo, didikitan ko lang ng Mighty Bond yun. Didikitan ko lang yun ng ano, mga malalagkit na nagmamahalan sa Facebook. <laughs>
Tignan ko.
Tastes like chicken. Tastes like chicken.
Sarap.
180, 180.
Sarap gusto ko to.
By the manufacturing process and rinse well and dry. Penalty. Avoid overheating the pan when empty. Slight surface marks and abrasions are normal.
Yan po yung producer namin.
Performance of the non-coating.
Nagsisermon.
<laughs> Most metal guns may be used with caution with knives, forks, and wheels to help preserve and avoid scratching the stoneware on surface.
Sasalita po siya mag-isa, mga kaibigan.
<laughs> We recommended using plastic, silicone, or nylon cooking utensils.
Mahirap na to. Lugi na kasi kami, lugi.
Oy, plastic yung pagkaano gagamitin niyo. Avoid
Plastic.
I-video mo siya.
cutting directly in the pan. Never leave a pan unattended when in use. Yan, ang stone.
Bati ka muna, mabati. Yung mga kababayan mo sa Palawan.
Book.
Yung mga kapatid mo.
Ay, mga taga Palawan. Hindi ka na.
<laughs> Yun yung producer namin. Bye-bye. Sa susunod ulit. Bukas, mamaya. Tangina na, aray. <laughs>